Ano nga ba ang mga positibo at negatibong epekto ng globalisasyon sa aspeto ng ekonomiya? Narito ang mga positibong epekto. Ang globalisasyon ay nagbubu nagbubukas ng mas malawak na oportunidad para sa ekonomiya ng isang bansa. Sa pamamagitan nito, pumapasok ang mga dayuhang pamu pamumuhu pamumuhunan na lumikha ng maraming trabaho para sa mga ma- mam- mamamayan. Nag, nag, nagiging mas mabilis din ang, ang palitan ng kaalaman, teknolohiya at inobasyon ng, na, na, nakaka, na nakaka, nakatut, nakatutulong upang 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 umunlad ang mga industriya. Lumawak ang pamilihan para sa mga lokal na produkto kaya't mas maraming negatibo ang kumita. Ay, mas maraming negosyo ang kumita. Bukod dito, nagiging mas mura at mas maganda ang kalidad ng mga produkto at serbisyo dahil sa masiglang kompetisyon sa pandaigdigang merkado. At ito ang negatibong epekto. Gayunpaman, may, may kaakibat ding hamon ang globalisasyon. Madalas ay nalulugi ang maliliit na negosyo dahil hindi nila kayang mak- makipagsabayan sa malaking mul- ma- malaking mul- multinational na kumpanya. Maa- maaari ring mawala mawalan ng trabaho ang mga manggagawa kapag ang mga kumpanya ay naglilipat ng ope- operasyon sa mga bansang mas mababa ang sahod. Tum- tumataas ang pag-asa ng bansa sa mga imported na produkto at dayuhang kapital na mas ma, na, na, ma, na, ma, na maaaring na maaaring magpahina sa sa sariling industriya. Higit pa rito, mas napapaboran ang mga mam- mayayaman habang lalong nahuhuli ang ang mahihirap, kaya't lumaki ang agwat ng ng yaman.
At at dito at dito muna nagtatapos ang video na ito.
Ano ang positibong halimbawa? Narito ang positibong halimbawa. Ang pagpasok ng mga kumpanya gaya ng B P O o Business Process Business Process Outs- Outsourcing sa Pilipinas ay nagbigay ng mga maraming trabaho sa mga kabataan at propesyonal. Ang mga produktong lokal gaya ng dried mangoes at kape ay naipag, naipagbibili sa ibang bansa. Kaya nadaragdagan ang ma- ang kita ng mga magsasaka at negosyante. Dumami ang ma- ang murang imported na produkto tulad ng gadgets at damit na nagbibigay ng mas marami, ng mas maraming pagpipilian sa mga mamimili. Narito ang mga negatibong halimbawa. Maraming maliliit na tindahan ang nalulugi dahil dahil mas pinipili ng tao ang mas murang imported goods kaysa lokal na produkto. May mga pabrika at kumpanya na, lumi, na lumi, lumilipat sa ibang bansa para makatipid sa pasahod, dahilan ng pagkawala ng trabaho ng ibang Pilipino. Ang sobrang pag-angat ng bigas, asukal o gulay ay nakakasama sa lokal na magsasaka dahil bumababa ang halaga ng, kanil, ng kanilang ani. At dito lang nagtatapos ang ang video na ito.